Hello, welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Uh, gumagawa nga po ako ng tips tutorial tungkol sa iba't ibang uh, sakit. Gayon din po sa mga bawal inumin, bawal gawain sa araw-araw para makaiwas po kayo sa sakit ninyo na hindi na dapat ninyo na maranasan sa buhay ninyo. Uh, kung bago lang po kayo dito sa channel ko, pwede rin po makahingi ng kaunting tulong, paki-subscribe po, paki-like din po, and i-share na rin po ninyo sa friends and family kung mahilig po kayo sa ginagawa kong tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Uh, bago ko po umpisahan ang tips tutorial ko sa araw na ito, uh, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta na subscriber ko, new subscriber, new viewer, all subscriber, all viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ay patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo pa po mag-grow at marami po natin matulungan na mahirap natin mga kabayan na umaasa sa mga libreng gamutan. Okay, umpisa na po natin yung pag-tips tutorial. Ang tips tutorial ko po ngayon, yung kung kayo ay nahihirapan na dumumi, tumae, kung hirap na hirap kayo, kasama na dito yung bata, matanda. Yung pong mga dahilan kung bakit nahihirapan kayo na tumae o dumumi. Tips number one, kaya nahihirapan kang tumae o dumumi, maaaring kulang ka sa inom ng tubig. Hindi mo, hindi ka na nakakainom ng tubig na regular. Kapag ikaw ay hindi regular na umiinom ng tubig, pwedeng mahirapan ka na tumae o dumumi. Yan po yung tips number one. Tips number two, kaya nahihirapan kang dumumi o tumae, hindi ka naliligo everyday, ganun. Naliligo ka o mga one weeks o kalahating buwan, pwedeng mahirapan ka po ng pagdumi niya kasi sa sobrang init ng katawan mo, ay parang nanunuyot na rin yung katawan mo yan, yung mga balat mo, yung sa loob mo, kaya hirap-hirap kang dumumi. Yan yung tips number two. Tips number three, kaya nahirapan kang dumumi, mahilig kang kumain ng mga pagkain na matitigas. For example, matitigas ang pagkain, yung bayabas, bayabas na manibalang, nakakatigas ng dumi yan. Maghahirap kang dumumi dyan, santol, buto ng santol, kapag nilumod mo yan, mahirapan kang dumumi. Yan yung tips number three. Tips number four, uh, mahirapan kang dumumi, mahilig kang uminom ng mga red wine, white wine, mahilig kang magsigarilyo, hindi ka pa mahilig maligo, yun. Isang cause yan ng nahihirapan kang dumumi everyday. Yan yung tips number four. Tips number five, nahihirapan kang dumumi, yung Hindi ka mahilig kumain ng mga pagkain masasabaw. Example, yung mga pagkain mo na kinakain, pirito na lang araw-araw, uh, sinaing sa asin, ganun. Yung hindi ka mahilig kumain ng mga pagkain mabasa, yung may sabaw, yan. Isa rin nakakahirap yan ang pagdumi. Tapos mainit pang katawan mo, tapos naninigarilyo ka pa, nag-ainom ka pa. Yan. Pag kapag nagsama-sama yan, ang mangyayari sa iyo, hirap na hirap kang dumumi. Kapag ganyan yung mga pagkain mo everyday. Uh, mahilig mag-inom, mahilig manigarilyo, pwede kang mahirapan dumumi. Hindi ka mahilig uminom ng tubig everyday. Yan. Ang mangyayari, mahirapan kang dumumi. Three, uh, mahilig ka sa mga pagkain na matitigas, gaya ng sabi kong bayabas, buto ng santol, din ng mga pagkain pa na sobrang titigas na uh, kasama na rin yung mga mais na inihaw, yan, nakakatigas ng dumi yan, yung mga titigas na pagkain. Yung mga pagkain mo na hindi masasabaw, pwede yang makakos ng hirap na hirap kang dumumi dahil sa init ng katawan mo rin, yan, sama-sama. Uh, tips number six, kung kus na hirap na hirap kang dumumi, pwedeng meron ka na komplikasyon sa loob ng tiyan mo o tinatawag na constipated yan. Pwede kang mahirapan ng pagdumi dyan kung ikaw may mga komplikasyon gaya sa bituka o sa stomach, pwedeng mag-cause din ng mahirap kang dumumi. Dalas, ang gagawin mo kapag hindi na kaya ng mga nasabi ko or uh, na-maintenance mo yung uminom ka ng tubig everyday, naligo ka, then hindi ka kumain ng mga pagkain na sabi kong matitigas. Uh, nahilig ka na rin sa pagkain ng masasabaw, tapos hindi ka pa rin gumagaling. Dalas na payo ko sa iyo, nanonood ng video na ito, magpatingin ka na po sa doktor kasi baka mayroon ka na ibang sakit, lalo na kung sa loob yan ng stomach o sa in intestine natin o sa bituka. Kung kayo ay hirap na hirap dumumi, magpa-check up kayo sa doktor, may mga libreng check up yan sa mga barangay. Kaso sa barangay, may mga schedule, uh, M W S. Ang ibig sabihin niya, M W S, Monday, Wednesday, um, Saturday, minsan Friday, ganun, yung sa barangay. Yun yung mga libre na check-upan ng doktor. Pero kung pupunta kayo sa mga private hospital, everyday may check-up sila, lalo na sa mga emergency, meron sila na check-up, lalo na sa mga cities. Pero sa mga province, hindi unlimited ang doktor kung kayo nasa province. Sa mga city o sa mga bayan lang yung mga doktor marami. Pero sa mga barangay, may schedule nga po. Yan.
Kung kayo po nahirapan dumumi, sana po ay napanood niyo yung video. Uh, may nakatulong po ako sa inyo na kaunti, may na-share po ako sa inyo na kaalaman para yung nahirapan na mga dumumi, kagaya ng mga bata, matatanda, gawin na po ninyo yung nararapat na nasabi ko. Iwasan po ninyo. Kapag yan ay hindi pa gumaling, pumunta na kayo sa pinakamalapit na doktor sa inyong lugar. May mga libreng gamutan naman dyan. Okay. So bago lang po dito sa channel ko, pwede po pahingi ng tulong. Paki-subscribe naman po at kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. Uh, paki-like na rin po kung hindi ka po nakaka-like sa video na ito, and paki-share na rin po sa friends and family sa mahilig na manood ng ginagawa kong tutorial tungkol sa about sa mga natural na halamang gamot, pagbo-vlogs and pagtututorial ng mga iba't ibang halamang gamot at sakit. Okay? Sana po nakatulong ako sa inyo. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye!